Grabe talaga, alam mo, ayoko na sanang patulan tong si Sara Duterte. Pero recently kasi naglabas siya ng statement na kinikriticize niya yung ating gobyerno sa mga iba't ibang bagay. And I wanna go through each and every one of these statements para makita nga natin kung nagsasabi ba siya ng katotohanan o kaya sinusubukan na naman niya mambudol at umaasa siya na may mauuto pa siya sa kanyang mga sinasabi. So unang-una, sige, sabi niya na yung flood control daw, wala daw tayong master plan. Yes, that's true, wala tayong master plan. Pero huwag natin kakalimutan, yung tatay niya mismo ay presidente for the last six years. Anong ginawa ng tatay niya? Wala. So technically, tinutukoy niya ang tatay niya dito. Pangalawa, sinasabi niya na palpak daw yung ating healthcare system. Alam mo, yung healthcare system natin is not perfect. I agree. Pero ito masasabi ko, nung panahon ng tatay niya, huwag natin kakalimutan yung Pharmally scandal na yan, ha. Tapos yung pinilit tayong mga Pilipino sumuot ng face shields habang yung kanyang mga corrupt na kaibigan ay nakinabang at kumita ng malaki sa utang na kinuha ni Duterte para panlaban daw ng pandemya habang tayong lahat ay nakakulong sa bahay, nakasuot ng mga face shields na walang kwenta naman. Yan ba ang maayos na healthcare system? Tapos sinabi naman niya na hindi daw marunong ating mga pulis at hindi daw talaga masosolve yung problem ng pagkakulang ng pulis sa ating mga lungsod. Pero ito yung problema sa statement niya at gaano ka-contradictory yan. Habang sinasabi niya yun, ano, huwag mong kakalimutan na siya mismo ay may four hundred na security personnel na nakabantay para sa kanya lang. Habang tayo mga Pilipino, isang pulis lang per five hundred residents. Tapos siya nag-iisa, tapos four hundred na nakabantay sa kanya. Medyo ipokrita ang dating sa akin nun eh. Nasasabihin niya na importante ang seguridad ng ating mga mamamayan at ng ating bansa, pero siya mismo ang takaw sa security detail. Tapos nung binawasan ng seventy-five, sasabihin niya na napapanganib na daw ang buhay niya dahil nabawasan ng seventy-five. Alam mo, kung di ka kayang protektahan ng kahit three hundred na security personnel, ibig sabihin nun, palpak lang talaga sila. Dahil grabe yung meron mo, isang private army. Habang ang mga ordinaryong Pilipino ay wala man lang nakabantay sa kanila at sa kanilang seguridad. O susunod, sabi niya, hindi daw tayo dapat pumapayag ng mga dayuhan ay sumasakop sa ating bansa. Sandali lang po, ah, nung panahon ng tatay niya, wag nating kakalimutan at hanggang ngayon nakikita natin to. Pumasok ang mga dayuhan, mga foreigners, mga mainland Chinese sa ating bansa. Pumasok ang mga pogos, inabuso ang ating mga mamamayan. Tapos pinayagan ni Duterte na ang mainland China ay magkaroon ng mga military bases sa loob ng ating economic zone. At hindi lang yun, huwag natin kakalimutan na nakapagland ang isang military plane sa Davao at pati isang Chinese military ship ay nakapag-dock sa Davao. Tapos sasabihin niya na hindi pwede magkaroon ng mga dayuhan na magkaroon ng impluwensya sa ating bansa. Yun nga ang ginawa ng tatay niya eh. Buti nga ngayon, dinedepensahan na yung ating West Philippine Sea. Ay anong ginawa ng tatay niya, ha? Kinumbinse tayong lahat na maging duwag. Na hindi daw natin kayang labanan ng China kaya manahimik na lang tayo, shut up na lang daw.
Yun ang gusto nila palagi eh. Manahimik na lang tayo pero hindi na pwede yun eh. Tapos ngayon sinasabi naman niya na may problema sa edukasyon. Huwag natin kalimutan siya yung dating education secretary at anong ginawa niya doon? Wala. Imbis na tutukan ng edukasyon, tinutukan niya ay mag-red tag ng mga guro natin. Tapos sa lahat-lahat ng mga issue na hinaharap ng ating bansa, from Pogos, West Philippine Sea, nung nangyaring bagyo na Carina, na marami sa ating mga mamamayan na nangangailangan ng mga relief goods, nasan siya? Nasa ibang bansa para manood ng Taylor Swift concert. Tapos sasabihin niya na kailangan daw may malasakit yung ating gobyerno para sa ating mga mamamayan. Yan ba ang malasakit? Pinili niya maging vice president pero pag may panahon ng mga calamities tulad ng bagyo na nangyari, aalis pa rin siya. So hindi niya kayo prioridad. At sinabi din niya na kailangan daw ihiwalay ang relihiyon sa politika. At bakit daw pinopolitika yung Kingdom of Jesus Christ ni Quiboloy? Bakit niya dinedepensahan ang isang tao na on the F B I's most wanted list for a lot of crimes, including sex trafficking, human trafficking, money laundering? Yan ba ang mga taong pinaninindigan ni Sara Duterte? Tapos pag inaapi yung ating mga mangingisda sa West Philippine Sea, tahimik lang siya. At sinabi din niya na hindi daw marunong mag-budget ang ating gobyerno. Alam mo, yes, I agree. Kulang pa talaga, kailangan pa improve. Pero huwag natin kakalimutan, yung tatay niya mismo ang nagpalaki ng ating national debt from five trillion pesos, umabot ng thirteen trillion pesos by the time Duterte left. Lampas doble. So sinong hindi marunong mag-budget? Yung tatay niya? Siguro yung tatay nga niya kinakausap niya. At siya mismo din at yung kapatid niya. Yung kapatid niya habang lahat tayo na sa pandemya nakakulong sa bahay, nakakuha ng fifty-one billion pesos para sa kanyang distrito. At si Sara Duterte, wag natin kakalimutan, gumastos ng one hundred twenty-five million pesos in eleven days. Tapos yung vice presidential budget, nung bago siya naging vice president, nasa seven hundred million lang yan. Ngayon, last year, naging two point three billion pesos, over three times the original budget of the vice president. Tapos ngayon, humingi siya ng two billion pesos. Yan ba ang isang tao na marunong mag-budget? Napalaki na lang ng palaki yung gastos, tapos ayaw niyang sabihin kung saan niya ginagastos ha. Gusto niya confidential funds palagi. Tulad ng tatay niya na nagtaas ng confidential funds from five hundred million pesos to four point five billion pesos. Kasi ayaw nila na nag-i-explain kung saan nila ginagastos ang pera na galing sa kaban ng bayan. At alam mo itong si Sara Duterte, ano, magaling lang yan talaga magrante. Iharap mo nga yan sa isang debate. Iharap mo yan sa isang diskusyon. Iharap mo yan sa isang hearing. Tahimik lagi yan. Hindi makasalita ng maayos kasi hindi siya talaga marunong. Panay nonsense sinasabi niya at aminin na natin, nonsense talaga lahat ng sinasabi niya. At sa susunod na magbabanggit siya ng mga ayaw niya sa ating gobyerno, puntahan niya yung tatay niya, sabihin niya sa kanya. Kasi kung tutuusin, tatay niya ang gumawa ng mga lahat ng mga inaangal niya ngayon. Kaya sana po wag na tayo magpapauto at magpapabudol sa mga tulad ni Sara Duterte at ang mga Duterte at ang mga kasabwat nila. Dahil matagal na nilang ginagawa sa ating Pilipinas, tama na, sobra na. At buti naman, lumalaban na ang ating gobyerno Sa mga talagang sumasakop sa ating bansa at sa mga traidor ng ating bansa. Yang mga Duterte na yan. Yan ang mga tunay na traidor na hindi naman talaga nagmamahal ng mga Pilipino at ang minamahal lang nila ang sarili nila at ang China. At yan ang katotohanan. Kayo, ano tingin nyo? Agree ba kayo sa mga sinasabi ko o disagree? Pakisulat lang lahat ng mga opinion nyo dito sa comment section sa ibaba. At baka may mga nakalimutan pa ako ibanggit, idagdag na lang nyo dito para mabasa ko rin yan.